Maraming tao ang nagpapakasapat na lang at hindi natutupad ang kanilang tawag dahil hindi nila iniiwan ang mga makabataang bagay. May panahon na ikaw ay isang bata at kailangan mo ng paghihikayat. Pero darating ang panahon na hindi mo na kailangang hikayatin pa. Kailangan mo nang piliing maniwala sa ipinahayag na ng Diyos sa iyo kung paano siya tunay na kakampi natin at hindi laban sa atin, kung paanong siya ay nagpapalakas, nananalangin para sa atin at nauunawaan ang ating mga kahinaan dahil siya mismo ay naging tao. Alam mo na ito ngayon, hindi ka na bata. Kaya isa sa mga dahilan kung bakit ako nakarating sa kinalalagyan ko ngayon ay dahil pinili kong lumago, pinili kong maging di isip bata. Lahat tayo, gusto nating alagaan tayo palagi. Masarap sa pakiramdam na kinakalong tayo. Pero marami ang hindi nila namamalayan na sa pagpapatuloy sa pagiging bata, paniniwala sa kasinungalingan ng kaaway, kahit alam na nilang hindi ito totoo, pinipili nilang huwag maniwala. Hindi nila pinipili ang pananampalataya. Ipinakita na sa iyo ng Diyos na ang kaaway ay nakikipagdigma sa iyo, sinusubukang gawin kang walang tiwala sa sarili, sa iyong relasyon sa Diyos, at iniisip mong hindi ka sapat bilang Kristiyano. Alam mo na ang totoo, kaya kailangan mong piliing maniwala. Sinasabi ko ito ng may buong puso dahil ayokong hindi mo matupad ang pagiging isa sa mga hinirang. Ayaw nilang iwanan ang pagiging bata. Pinipili pa rin nilang paniwalaan ang kasinungalingan ng dyablo dahil gusto pa rin nilang alagaan sila. Iyon ang dahilan. Kailangan nating maging mga sundalo. Ito ay boot camp. Komportable ba ang boot camp? Hindi maganda sa pakiramdam ang mga kasinungalingan ng kaaway, pero kakayanin mo. Tanggihan mo ang mga ito. Patuloy kang maghanap sa Diyos at lalabas kang mas matatag.